Hello! Mag-try ako ngayon na mag, uh, sell ng stocks ko na naipon dito sa Paymaya, sa Maya account ko. So, try natin. Kasi nakita ko tumaas na ngayon ang Ethereum. So, pwede ako mag-sell nito. From time to time kasi may mga pagbabago. Ayan na siya, oh. Nung isang araw lang, four thousand lang ang aking, uh, pera dito. Tapos meron pa ako sarili dito sa balance ko. And then, sa stocks ko, meron akong eleven thousand ngayon. Try natin. Ito na yung mga ano ko. Ngayon kanina, ang Ethereum biglang tumaas. So, kailangan talaga mabilis tayo. Once na may tumaas, i-sell mo na. Ngayon, bumaba na naman siya.